Gusto ko lang naman ay maglaog, pero anong nangyari sa kanya? <laughs> Nakatulog lang.
Ano ang gagawin mo kung naanyayahan ka sa isang piyestahan? Piyestahan sa isang barangay sa gilid ng pinakamataas na bundok sa ating probinsya, kung saan wala kang gaanong kakilala bukod sa isang taong nag-imbita gamit lamang ang social media. Nakakapadalawang isip tumuloy, hindi baga? Pero para sa amin ay pagkakataon nito para makatuklas na naman ang bagong lugar dito sa Marinduque. Di nga ni pala ay makakasama ko si Pareng Reden sa una naming laog sa taong ito. Kaya tara at samahan nyo kaming mabusog at magsaya sa aming pamimiesta sa simpleng barangay sa gilid ng Mount Malindig, ang Barangay Bicas-Bicas. Ngayon lang ulit, par.
What's up guys? Good morning!
Welcome back! <laughs> Ngayon nga ni pala makasama na ulit natin si Pareng Reden sa ating paglaog. Unang laog namin ito ngayon twenty twenty-five, kaya pistahan agad eh.
Nakaready na sikmura ko sa matinding laban sa kainan. <laughs> Let's go!
Di na kami sa Buenavista guys. Stop over lang konti. Pero pala yung mga barangay din, Bagakay tsaka Bicas-Bicas. eight kilometers pa. Pero yung nga daanan namin. Oh. Kuya! <laughs> Nagkita-kita rin.
Maraming salamat at nagkita tayo ulit!
Bicas-Bicas, Bagakay. Pagpasok namin mula doon sa baba, eh, wala kaming nakasabay na tricycle. Bira ang nabiyahe wari papasok dito at medyo matarik. Pero may nagalakad yung mga tao dito. So nandito na kami sa Bicas-Bicas sa may barangay hall. Ang problema ko, naiwanan ko yung cellphone ko sa bahay. Hindi ko alam kung paano akontakin yung aking contact dito sa Bicas-Bicas. Bahala na. Mali pala. Dito pala tayo.
Oo, ay, ay.
May basketball court din.
Baka maliit lang.
Andito tayo pala.
Si Layang-layang, oo, kay Puo.
Dito tayo. Kay Puo ko pala.
Pagkarating na pagkarating ay ipinaalam na rin agad namin sa barangay ang aming pamamasyal. Nagtanong-tanong na rin kami agad tungkol sa mga lugar na magandang pasyalan dito sa kanilang barangay.
Ano pare?
Let's go guys! <laughs> Ready na mabusog sa suman.
Naghahanap ako ng kakilala. Wala akong kakilala pala din eh. <laughs> Pero may contact naman kami din eh. Ang problema nga niya, iwanan ko yung cellphone ko, nasa bahay pala.
Pagbaba ng school, may kalsadang pa ganun eh.
Apo.
Paparito pa rin kayo.
Apo.
Kaliwa pa rin kayo. Huwag kayong makanan at pababa yun ng libas.
Pab. Apo.
Madadaanan nyo yun, oh, Tagudtod View Deck. Bago kayo bumaba, makikita nyo yung maliit na burol.
Tagudtod. Apo. Apo. Ah, yun na po. Puntahan dito.
Yan lang ang pinakapasyalan pa dito sa part ng Bikas, ng Bikas-Bikas.
Salamat po. Magandang araw po. Ah, uh, magandang araw po. At tanong po namin saan po yung Tagudtod. Ah, dyan po. Ah, ito na pala.
Uy. Oh my gosh, man, I like this. You know what I'm saying? Uh, this is what you call Tagudtod, man. Oh, man. What a place to be, sabi ni Andrew E. Ay, nako. Look at that. Oh, look at that. For the first time in forever, ang ganda dito sa ano, Bikas-Bikas. Oh my gosh, man. Oh my God. Wala akong masabi.
<laughs> Speechless. Ooh!
Wow. Medyo kinakabahan lang. <laughs>
Ngani pala kita ay nasa timog na bahagi ng Marinduque. Tas din napakaganda ng view. Ito makikita nyo doon sa banda roon. Yun oh, ang hawa ng tuktok tapos may tower. Nakakapagpaisip ano kayang pakiramdam ng mabuhay doon, ano? Tapos makikita din natin doon, oh, meron ding, hindi ko alam kung school, chapel o ano siya. O bahay, siguro bahay. Pre, nung bata ka pa nakasakay ka na sa ganyan.
First time ko ngayon.
Oo. <laughs>
Grabe. Ikaw baga naman pagkabata mo, hindi ka man lang makalabas ng bahay. Bakit? Kasi daw baka ako magkasakit. Kasulitin ko na ngayon na habang ako'y... Hmm.
Oo. <laughs> Kaya daw.
<laughs> Ayoko nang umuwi sa amin.
Oh. <laughs> Balik tayo sa pagkabata. Par, ma-try din ako magsiso.
Sige.
Kaya pahulaan muna tayo guys. Sa palagay nyo, sinong mas mabigat sa amin ni paring Reden?
Alam na.
Ah.
<laughs> Uh,
One, two, three.
la.
Ah.
<laughs> Grabe! <laughs> Oh, partida, maglalagay pa akong bato. Eh. <laughs> May bato. <laughs>
Try ko dito.
Oo.
Ah. Woohoo! Sa wakas!
<laughs> Yes, nakuha na namin! <laughs> Pag ako'y may katipan, dito ko lagi adalhin.
Bagay wala.
Ha?
Bagay wala.
Meron naman.
<laughs> Hindi.
Hindi niya alam. <laughs>
Hindi ko adalin si Bianan. <laughs> Angas par. Eh.
This is the place to be, man. Jack, nasan ka na? Dito na si Rose!
Ganda dito guys. three sixty nga ni yung view. Grabe. Pero yung bayan ng Buenavista. Ito yung tatlong pulo. Tres Reyes. Tanaw din din yung Hainon Hills. Tapos itong parte ng, hindi ko alam, Balagbag siguro iri. Din sa parteng iri, Malindig. Yan. Tabon lang ng ulap yung tuktok. Pero iri yung Malindig. Tapos din yung matabang bundok. Tapos yun, oh, kita na, kita nyo dun na mayroon pang bahay dun sa taas-taas na yun ay. Grabe. Tapos dito, nandun yung Elephant Island. Grabe. Ano par?
Ah! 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 Wala na akong masabi!
May mga magaganda rin silang ano din eh, equipment. Ah, pampalakas ng katawan guys. Napakaangas yung galabang kami ng paramihan ni paring Reden ng pull-ups din eh. Hindi ko nga ni alam kung ilan ang kaya ko eh.
One. One. One! At least sinubukan niya, sinubukan niya.
Eh, napakaangas. <laughs> Basic. Lakas par, ang lakas.
<laughs> Hanggang, hanggang sampu lang.
Lakas par, ang lakas. Basic par.
Hinahapo na ako.
At nagkaalaman na guys. <laughs>
Ganda oh.
May taon na pong ina-develop ito.
Ah.
May taon na po.
Oh, may, ito yung paano hindi pa namin na ano ito, ang dami na napupuntahan tao na rito. Hindi pa ito patag, hindi pa ito ganito.
Mm.
Pero sikat na po noon.
Hmm.
Kahit noong pandemic pa.
Daming nag naakyat ng mga tao dito. Tapos pag linggo rito, maraming nagpuntahan na dito pag araw ng linggo.
Hmm.
Sabado yung mga taga-Bagakay, mga
seven fifty-seven na guys. Oras na para.
Kumain ng suman.
Ngayon ay papunta naman kami kay na Kuya Michael, yung pinakang kontak namin dito. Kaya nga ni pala kami napadpad dito sa Bicas-Bicas ay naimbitahan kami ni Kuya Michael. Si Kuya Michael ay taga Buwak talaga, nakapangasawa daw din eh. Excited siya na pakita yung lugar, pakilala yung lugar kung nasaan siya ngayon. So ngayon papunta kami sa kanya. Kakatikim kaya kita ng tuba doon.
Mahigop din kahit isang lagok.
Ooh, baby, it's a place on earth.
Ah, okay. Yun o, bikas-bikas, pang ano mo ay. Mabebenta po. <laughs> Kuya ano, Wowie, Wowie T V po.
Ah, wowie. Ay!
<laughs> Baka may gusto po kayong i-shoutout.
Shout out ko sa asawa ko! Busog na!
<laughs> Sana all! <laughs>
O yung kaliwa, yung kaliwa. O yung, yung kanan po, ipabalik na yan pabayan.
Mababa kayo, sir. Pag ganyan kaliwa.
Di na po kayo ay.
Dito rin pala kita mabalik.
Na, kaliwa kita pa.
Dito rin kayo mabalik mamaya.
Tara na po, bye-bye po ulit. Kaya na pakiramdam mo. Araw po. Saan po yung kay ano po eh, Kuya Michael Milaya po? Malayo ba po?
At sa mga kabataan dyan, huwag puro cellphone. May wifi po doon, may shoutout po kaya.
<laughs> Salamat po. Malayo ba pala par?
Patag naman po pala sa inyo.
Ay, may tuba na ako dyan, oh!
<laughs> Ready na pala yung tuba namin din eh.
Eh, ay nakaready rin tuba?
Hindi na kita kay na Kuya Michael. Kakatikim ng tuba guys. Nakita ko may bit-bit. Pinaglaanan talaga kami ng tuba din eh guys.
Pinarato na, pinarato.
Ay, si Kuya Michael. Wowie po.
Ay, Michael.
<laughs> Sa inyo, kasama tayo ngayon sa vlog.
Siya si Kuya Michael, residente ng Bicas-Bicas. Lumaki sa Boac at dito na nakatagpo ng kanyang pag-ibig.
Ano pang dulo nun?
Nakakatuwa na mahigit sa isang buwan pa bago yung araw na ito nang kami ay kanyang anyayahang mamiesta dito sa lugar nila.
Kakapamista kami din eh. <laughs> Salamat po. Nakatikim din ng gayat-gayat. <laughs>
Taga saan po kayo?
Ako po ay taga, kami po taga-Buwak po kami.
Tagabuwak yan ay.
Mm.
Ah. Buti nga nakaabot kayo dito.
<laughs> Tan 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 tan. Kain guys.
Bukod sa masasarap na pagkain ay hindi rin mawawala sa piyestahan ng mga inumin pampasarap ng kwentuhan, kagaya ng tuba. Pagbebenta ng tuba ang isa sa pinagkakakitaan ng mga tao dito sa Buenavista. At sa katunayan ay may espesyal silang pagdiriwang para dito. Nabanggit sa amin ni Kuya Michael na lubos ang kanyang pananabik na maipatikim ang tubang pinangarit niya mismo para sa amin.
Saan kita maabot ni Re? <laughs> Ah, naman. Kaputi ah.
Guys.
Tuba ng bikas-bikas guys.
Umaga pa rin. Kasi ano kita itong umaga na eh. Okay lang? Shout out mga ka-farmers.
At yan.
Ay, sarap naman talaga.
Ah.
Yummy.
Yeah. <laughs> Nakitig-isa na kita.
Oh, tigisa na.
Nakatig-isa na.
Yan naman.
Sabi sa gasa niya, ay, di ako mainom. <laughs> Ay, di ako mainom.
May par, masarap. Masarap.
Masarap? Masarap.
Ah, sarap par.
Masarap ba?
Yun.
Ay, salamat. Madala sige.
Oh!
<laughs>
Ano? <laughs>
Konti lang, konti lang sa akin.
Gin ginawang hard. Ah, sige pa.
Inyo na hindi naman ako mainom.
Yan.
O, para sa inyo, maisala ako ah.
May proba.
Pwede na ba? Mauwi na ako. Hi! May sardinas kayo dyan?
<laughs> Kabango.
Dito ay naipaliwanag rin sa amin ang epekto ng sangkap na tangal at ang proseso sa pangangarit ng tuba.
Bakit po inalagyan ng tangal ang tuba?
Oo.
Di, kaya na yun, oh, nalagyan nila ng kwan, pampasarap para hindi man magsakit ang tiyan ng ano, ang yung uminom.
Ay, ay, interview.
Hindi mapula-pula yan.
No, magkukuha.
Mm.
Gawa ng tangal.
Mm.
Yun ay luto.
Saan po yari ang tangal?
Sa kwan niya, sa mga mangrove, doon nakukuha yan.
Kami nagakwat, wala mo
Kinukuha yung balat.
Mm.
nagayaya ko <laughs> na yun.
Tapos binibigs, pinitinda sa mga mga palengke.
Yung kami kabila, nakatawa, gusto ko kasama ko.
Mm. Sa pagkuha po ng tangal, hindi naman po siguro nakakasira ng bakawan.
Wala nagayaya. Hindi rin pumunta sa team eh.
Hindi na kasi.
Tamad na.
Wala kung hindi ko alam kung dahil minsan ay pag maliit pa kinuha mo yan,
Wala ka rin pati. Wala yata nagtabayaran.
Ah,
bawal.
Pero kung nandun ka, gaya ka, siyempre,
yeah.
Bawal. Dahil yan ay bawal, bawal na bawal sa dahil sa mga gobyernong tanim yan eh.
masama yung uh, sapatos naman.
Nagawang tangal yan para pag linagay mo sa tuba, do sa sa tokel, hindi masakitan, hindi man nga kuwan ng mga tao, mga yung mainom.
Ba. Ah.
Kaya na ano, kaya masarap yan inumin.
Hmm.
Alas tres ng hapon, nangangarit ako.
Nangangarit. Mm.
Tapos sa umaga, mga alas siyete ako na punta uli.
Puno na yun.
Puno na yon, puno na yung tukil mo, yung sa kawayan. Yung ganyang kawayan ay, makuha ka ng ganyan.
Ah.
Yan ang tukil dito.
Ah.
Pag ganito kasi, baka malabit.
Ah.
Masayang lang yung tuba mo. Hindi mapapakinabangan pag lumabit yung isang tali, ma yan ay mabagsak.
Ah. Dalawang tukil, isang puno na dito yun.
Oh. Hindi pa naman siguro. Baka mga ganito lang. Karami.
Ah.
Hindi naman puno dito. Mga ganito lang.
Ah.
Sa umaga, yun ay apunta mo na aakyatin mo. Tapos sasapaw ka man din doon sa taas. Mga alas kwatro, nangarit na ako niyan.
Ah.
Nagapasite ako yung may tali baga dito ay. Tapos mayari naman ako ron. Baka alas otso trenta. Matagal din ang proseso. Gawa ng ah, linisan mo pa siyempre ang puso na yan. Asang ka lang bago hutokin mo yan. Hindi basta-basta mangarit. Pag hindi kasi tumungo yan, ay paano mo masasahuran yan? Oo.
Pagkayari doon, kuya.
Pagkayari ko noon, ako naman ay mag-aintindi ng mga aking dapat agawin, magabahog ng baboy.
Sa asawa ko, intindihin ko, bago matrabaho pa ako ng iba-iba nun. Ako'y mauwi agad ng alas kwatro at kwan, mangarit pa ako ay.
Ah.
Aabutin naman ako ng gabi na nun, alas otso na ng gabi yun.
<laughs> Ang tagal pala, no?
Alas otso na ng gabi.
Alas kwatro.
Mapagod din, kala mo yung pag-akyat lusong dyan, maakyat ka ng umaga, maakyat ka ng hapon, maakyat ka ng kinumagahan uli. Pagod. Diyan ka pahignisin. Ito, sa umaga ay nakuha ito. Siyempre, atin mo ito ay umaga. Adal mo lang naman sa kalsada. May tricycle mo makuha niya. Kung sinong gustong kumuha na mamimili, adi sila, bahala sila. Oh. Nakita rin ako dati dyan ng ano ay. Sa isang linggo ay parang nasa one two ay.
Malaki.
Dati pa yon, dati, one two. Sana.
Eh, ngayon kaya, mas marami.
Ay, mas mahal ngayon. Ay, proud ako sa mga nangarit at na, dahil kung sila ay may mga pamilya ay. Kailangan nilang kumita sa araw-araw. Ano? Hindi naman sa pangarit ay talagang hindi maiwasan yung hindi ka madidisgrasya rin dyan. Mahuhulog ka. Yan. Mahirap ang pangarit kala baga, kala baga ng mga ibang tao. Madali ang dali daw.
Oo.
Hindi, pag ikaw kasi nagkamali ng tapak at walang palam, tapos madulas, yung malaglag yung paa mo hanggang mahulog ka na sa baba. Nahulog na ako kaya tumigil ako dyan.
Ah, okay.
<laughs> Tumigil ako.
Gala mo yun, no? Saglit lang inumin, ang tagal pala kunin. Ah, yan, no. Alas dos na, guys. Ang plano namin, alas dos hanggang alas kwatro, magalaog kami din eh, sa may parteng area ng Bicas-Bicas.
Ay, nakakuha ko pa oh.
Bossing! Ah, shout out! Ay, shout out sa iyo, kuya. Marami rin palang vlogger dito, guys, sa Bicas-Bicas. Kasama namin ngayon si Kuya Eds. Salamat po sa pagbisita. Ah, salamat. <laughs> Salamat sa pagbisita. Eh, ako yung naglaog din eh. <laughs> Lupit talaga. Tigi! Ngayon ay malaog kami din sa may dulo ng Bicas-Bicas din sa taas. Medyo may amat sa ako ng tuba, guys.
Mga ka-farmers, andito na po pala tayo sa Barangay Bicas-Bicas. Happy Pista po pala dito sa Bicas-Bicas ngayon.
Kuya.
Sitio Malaking Bato, mga ka-farmers. <laughs> Maganda po dito sa Barangay Bicas-Bicas. Dito po ay nagakak.
Dahil?
Isa po ang tao dito.
Yan.
Tahimik. Wala pong nag nagugulo.
Sino lang magulo dito?
<laughs> Ako lang magulo. <laughs> Umaksyon yan eh.
Grabe, ang lakas ng amas ng tuba, guys. <laughs>
Bakit ba ganito ba nila gulpi? Ang sarap. Kita nyo naman si Kuya Wawi ay medyo parang nagapula-pula na ang mukha. <laughs> Natamaan na doon sa tuba. Ay sabi ko nga na eh, grabe naman na rin. Uy! <laughs>
Sa aming paglalakad ay nadaanan namin ang bukal na pinagkukunan nila ng tubig. At nakihalubilo na rin kami sa mga residenteng naabutan namin.
Ah, sinbukal, pero natawag lang yung ilog.
Sabi ko sa'yo.
Shoutout po kay ano? Taon nyo. Kay Mister ano?
Ano pong laban ang abangan namin ngayong hapon?
Napakatinding laban para si Goku at si Vegeta.
Lab Laban ng
Sa Bikas-Bikas kami ngayon, live.
Shoutout sa ating bossing Joey Labosta, seventy-seven K viewers. Malaban. Si Pistola! Yook versus Bigas-Bigas.
Mga laog ano, mapagod yan ano. Shoutout sa lahat ng mga followers ko mababait. I love you.
Yeah. Hello po. Sino po? Si Hello po. Ako po ay taga-Buwak. Eh, dito po kita. Taga-Buwak po kami. Hello po. Salamat po. Ngayon ay papunta kami dito sa sitio proper ng Bikas-Bikas. Masasabi ko sa inyo, doon sa mga nakasanayan ko, normal lang na itsura, pero din talaga, mararamdaman mo na kakaiba. Ang ganda, ang ganda, ang ganda talaga. Ero. May naabutan kami din na gazebo. Napakalalakas ng mga bata. Ay, wala, out. Inaw tayo agad, guys. Sino nag-out sa atin? <laughs> Yan. Eh, maraming salamat. Eh. Di ko na, di ko na kaya, masyado malakas si Jeremy, guys. Eh, shoutout sa ipat. Ngayon lang ako nakatagpo ng barangay na ang proper ay nasa sulok. Sulok na ito, no?
Sulok na ito.
Pero ito yung proper.
Hindi, pinakang sulok nito ay doon pa.
Pero ito na yung proper mula doon. Okay, may napadpad lang dito.
Huwag kayong madadalang pumunta rito sa amin. Nakilala rin kami dito sa aming barangay.
Muna ka.
Kain muna kayo.
Bossing. Madami ko na po nakain kanina.
Ah, damihan mo pa rin dito.
<laughs> Bossing, ano ang pangalan mo? Sama ka namin, ha?
R B.
R B.
Bicol ako.
Ah, oh, taga Bicol ka. Ah, may piyesta Bikas-Bikas, guys.
Yan ay iluto ko, ah, tikman mo. Sisig ng Bicol yan. Siyempre dapat sisig ng Bicol ay maanghang.
Oo.
Ay, naandyan na yon.
Yan na yun. Ah. Tatanungin ko lang po, sa palagay niyo po, bakit po kaya Bikas-Bikas ang pangalan ng Bikas-Bikas po?
Maraming dahon ng bikas-bikas dito.
Ah.
Yung mga madidilaw ng dahon na yon, bikas-bikas ang pangalan nun.
Ayon sa history, ay kaya tinawagan ng uh, bikas-bikas ito, maraming puno ng bikas-bikas. Uh, yung bikas-bikas, panggamot sa sakit sa balat. Yun.
Gamot sa anan. At alagay, abalot sa damit na malinis na puting damit na malambot.
Abayuhin bahid sa damit, damit.
Tapos pag naibalot, asa sa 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 mga buni sa anan. Yan.
Ah.
Pag binaya mo at yung kumatas, i-ganyan mo sa mga eksema, nakakagaling.
Ito ang halamang kanilang tinutukoy. Bikas-bikas kung tawagin dito sa Buenavista. Bukas-bukas naman sa Boac, pero kilala sa Tagalog bilang Acapulco. Nakakatuwang malaman na halos nasa bunsuran lamang ang halamang pinagmulan ng pangalan ng kanilang barangay.
Ngayon po ay pakita sa atin ni Kuya Nelson Saludes Palkan ang tanim ng bikas-bikas.
Bikas-bikas.
Ah, ano to?
Ito, pwede po siyang katasin. Bunin po siya. Igaganyan po para po kumata siya. Kung sa parteng katawan, yung ano, may an-an, ipapahid lang po siya ng maayos, maigi. Papupulahin po sa parteng katawan para maalis po lahat ang an-an na po na yon.
Ano par, masasabi mo sa bikas-bikas?
Hey, magamot na kayo ng anan nyo!
Kaya sa lahat na may mga an-an dyan.
Mga anan, gamutin na ninyo.
Maya-maya pa ay napagpasya na namin umuwi dahil unti-unti ko na nararamdaman yung epekto ng tuba sa aking katawan.
Shoutout po kay Sir Wowie T V. Salamat po sa pagbisita dito sa barangay namin. Sana po ito na yung maging daan para maging makilala naman yung simpleng barangay namin. Salamat po.
Solid guys.
Sa unang barangay na aming nalaugan dito sa bayan ng Buenavista ay masasabi kong sinalubong agad kami ng kasiglahan. Kasiglahang nagmula sa mga taong sa amin nag-imbita, sa mga taong nagturo sa amin patungo sa magandang lugar, sa mga taong bumusog at nagpainom sa amin, at sa mga taong tinuring kaming kaibigan o kapamilya kahit hindi nila kami lubusang kilala. Bukod sa simpleng pinagmulan ng pangalan ay maituturing ring magandang pagkakakilanlan ang kabutihan ng mga taong naninirahan dito sa Barangay Bicas-Bicas.
Ano, dyan ka na matulog?
Joke lang. <laughs> Ay, labas ang white flower guys.
Gusto ko lang naman ay maglaog, pero anong nangyari sa kanya? <laughs>
Nakatulog lang.
Um...